Kung kulang ang pasensya mo, huwag ka na mag-abroad. Hello pala mga B.
Ako pala si KOMI.
Inyong masayahing florista dito sa Saudi Arabia. So meron pala dito pumuntang customer. At alam nyo ba B, dala-dala niya lahat ang gamit. Lagyanan, mga pabango, pati na rin bulaklak B. So ang babayaran niya na lang sa akin ay yung gawa.
O kamot na naman ako.
So aayusin lang pala natin itong mga dala-dala niya kasi medyo luma na. Tulad ito, yumuyugyo. So ipapakatibay-tibay natin. So nilagyan ko na pala siya ng sponge kasi maglalagay tayo ng mga bulaklak para mas maging matibay yung stand natin. Ipapakasecure-secure ko siya gamit itong scotch tape. Ipapakahigpit-higpit lang natin mga B. Parang mahigpit na yakap ng crush mo nung college. Ay, ang tagal na nun, di pa nakakalimutan B.
Charot lang.
Malay mo naman, di ba?
Miri na naman, uy.
So pag na-secure na natin yung lalagyanan natin mga B, ay ilalagay na natin itong mga items. So ito pang lalagyanan ng natin ay lalagyan natin ng mainit na hot glue. Tapos lagyan na rin natin ng bamboo stick. Itutusok natin yan mamaya sa ating linagay na sponge. Pakatibay-tibay lang natin B para hindi siya mawala sa buhay mo. Alak ka. Ano naman connect ng KOMI? So inabot na pala sa akin ni madam itong gold niya. Tapos ganito daw ilalagay. So ilalagay daw namin dyan. Ako naman, alam ko naman ma'am.
Uy, charing lang.
Yes na lang ako ng yes, B. Sige ma'am, mamaya na natin ilalagay ito ha. Para hindi mawala. Ay oo ma'am, sige po, sige po. Sige, mamaya na lang po ma'am ha. Sabi muna po kayo doon. Para matapos na tayo ma'am ha.
Charing lang.
Sige ma'am, akin na tong relo. Lumayo-layo ka lang sa akin. Charing lang. <laughs> Hindi, sabi ko, upo ka lang doon ma'am. Kalma lang, kalma. So yun lang, B, dapat haba lang natin yung mga pasensya natin. Eh gusto niya maging involved sa ginagawa. Eh okay lang naman sa akin. Eh, mag-iinit yung ulo, B. Katulad ditong mainit na hot glue. O diba, idikit na natin yung perfume. So okay na siya. Medyo itataas natin ganyan, B. Para daw makita sabi ni madam yung kanyang gold. Kung nakatipid na naman itong customer natin, B. Kasi nga, lahat ng gamit, B. Ay, ano na naman yun, ma'am? Nga daw, hindi daw makikita yung, yung bracelet. Kaya taas daw yung lalagyanan. Sabi ko, walang problema, ma'am. Pero tapusin ko muna ito, ma'am, ha? So yun na nga, umupo na muna siya. Saan na ba tayo? Ito nga, mga B, dala-dala niya lahat yung mga gamit na yan. Wala sa bulaklak, sa mga regalo, sa lalagyanan. Kaya nakamura na naman si madam. Hmm, tipid tips. Okay lang yun, mga B. So ito na nga, naglagay ako ng mga white roses. Itong dala-dala niyang kulay pink na Phalaenopsis. Pink ba ito? Para siyang moth. Basta ganun. O, may mekos-mekos lang natin yan, mga B. Para kahit papano magkaroon naman ng konting kulay. Anyways, yan lang yung dala niyang bulaklak. So maglalagay din pa tayo ng isang branch ng ganyan. Kasi gusto niyo malaking malaki. Puputulin ko lang naman. Di go, ilagay natin lahat, B. Tapos ito na nga. Eh, di tumayo na si madam. Check niya na yung gawa ko. Sabi niya, hindi ba ito malalaglag? Yun lang, sagutin lang natin ng maayos, di ba? Katulad yan, di niya ko daw ilagay yung card. Sabi ko, wait lang ma'am. Sprayan lang muna natin ito ha. Para mas maging fresh. Kasi puro luma na. Yung mga sinay. I mean, may mga ali-alikabok. O, di tanggal yung luma. Oo nga daw, natanggal daw yung mga alikabok. O sabi ko sa'yo, madam eh. O, saan daw ilalagay yan? Gusto niya daw sa area na yan. Sabi ko, ma'am, ako na pong bahala, ma'am. Ayan, dyan natin ilagay, ma'am. Pero bago muna yun, ma'am, ilalagay muna natin itong mga gold mo. O, di ba? Perfect na perfect. Ayaw kasi ni madam na fresh na flower. Kasi nga sa isang araw pa daw yung party na yan. So, pag nakabit na natin, tapos na ang ating finished product. O, di ba? Sobrang nagandahan daw si madam. At sa murang halaga, super budgeted, super ganda daw. Kayo ba mga binagandaan ba kayo? Comment down below. At syempre, wag din kakalimutang i-share ang video na ito. Dahil sharing is blessing. Baka kayo na yung magka-blessing sa katapusan.
Hello! Ayun na nga.
So maraming maraming salamat sa panonood mga B. Huwag din kakalimutan i-follow at i-like ang ating page. Thank you so much. Mama, mama.